Hello mga kalangga! Good morning, good afternoon, good evening saan mang lugar. So once again, I'm cooking again. So ang aking lulutuin ay munggo. Munggo mga langga! Ayan o. Oh. Magluluto tayo ng munggo. Lalagyan natin ng ano, ng alugbati. Lalagyan natin ng alugbati at saka okra, saka yan ampalaya mga langga. Ayan. Sobrang sarap na naman ang lulutuin ni R B. Ayan, alugbati mga langga. This is my favorite. Ayan. Tapos, ang ating sahog ay kalkag, yung hipon na maliliit. Ayan o, kabongga mga langga. Hipon na maliliit. Yan, diba? Hipon na maliliit. Galing pa ng Talisay, Negros Occidental. So, ayan, samahan niyo ako magluto, mga kalangging. Ayan, shout out sa Team Solid Kalangga. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan, sa mga viewers, sa mga walang sawang taga-suporta ni R B Wanderlust. Mega mega love shout out. So, lagyan na natin ng mantika. Mainit na ang kaldero ko. Yan. Ganyan lang, ganyan lang. Yan. Konting-konti lang mga langging. At nang, mas, at nang hindi naman masyadong maano, mamantika ang ating, oh my gosh, mainit ng aking kaldero. Hinaan natin at baka masunog ang ating panggisa na, na, ano, na bawang. So, once again, bawang. Alright. At syempre, ang ating sibuyas. Ay, tumatalon. Nasunog na. Ay, nasunog na ng konti ang ano, ang bawang. So, syempre, ilagay na natin ang kamatis. Ayan. So, ganyan lang mga langga. Gisa-gisa natin, lagyan natin ng konting patis. Ayan, patis. Simpleng patis. Ayan, konti lang at baka masobran ay hindi pwede ang masyadong maraming alat. Ingatan natin ang ating kidney, ang ating mga kidney problem, pla, pla. Nabubulol na si R B.
So, ayan. So, ilagay na natin ang ating kalabasa. Kasi ang kalabasa mga langga is matigas. So, kailangan natin siyang unahin. Ang ating kalabasa. Ayan. Ayan mga langga. Ayan. Ayan. Lagyan na natin. Alam nyo naman, ang pagkain ni R B I P, napakasimple lang. Ayan. Lutong bahay, lutong Pinoy, panlasang Pinoy, et cetera. Andiyan na lahat. So, once again, lagyan natin ng konting tubig. So, ito, mainit na to. Lagyan natin from takure. Yan, pinainit ko na yan. Yan. Ganyan lang mga langga. Sobrang simple ng aking ulam. So, igisa-gisa muna natin ng konti. Palambutin natin ng mga five to five minutes ang ating kalabasa. I'm sure malambot na yun. So, takpan muna natin mga langga. Ayan, ang, ganyan ang sikreto ni R B. Yan. Ano to ay lutong pagmamahal. So, once again, see you later. Stay tuned. Ayan mga langga, tingnan natin, oh. Kumukulo na yo. So, pwede natin ibuhos ang munggo. Ayan. Ang munggong pinakuluan. At malambot na siya. So, ayan. Halo-halo natin ganyan mga langga. So, sabay ng paglambot ng kalabasa. So, ito rin ang ating ano, sahog. Ilagay na rin natin ang sahog. Ang kalkag. Kalkag ba ito, te? Pangalan niyan. Yan, napakalasa nito mga langga. As in. Tapos, lagyan na natin ng pata, ano, ng pepper, mga langging. Ayan. Pepper na. Tapos, lagyan natin ng konting ano, tubig. Ayan, ganyan. Mamaya natin ilagay ang ano, ang alugbati, ang ating ano, alugbati at saka okra. Ayan, ang kasarap ng mga langga. So, pakuluin muna natin ng another five minutes ulit. So, see you later mga langging. Ayan, hello mga langga. Check natin. Wow! Sobrang kulo-kulo na mga langga. Ayan, oh. Tikman natin kung ano ang lasa. Ito ba ay okay na? Hmm. Ang lasa. Hindi na kailangan lagyan ng patis. So, lagyan na natin ang ano. Yan, lagyan na natin itong alugbati. Ayan mga langga, oh. Pasarap. Sobrang sustansya. May konting, ayan oh, dahon ng malunggay. May konti pa sa ref. So, ilagay na natin yan.
So, ayan na. Halu-haluin lang natin mga langga. Ganyan lang kasimple. Ang ulam ni R B Wanderlust. Ayan. So, hindi ko nalalagyan ng tubig kasi mag, ano pa, mag, magtutubig pa ang ano, ang dahon. Alam niyo naman ang leaves. Makatas yan, diba? So, ganyan na lang mga langga. So, once again, lagyan natin ang ating ano, ang ating sikreto na betchin, ang sugar. Sugar lang, ang ating katapat. Yan ay malasa ng mga langga. No need magic sarap at mga ano, betchin-betchin. Ayan. Haluin natin mga langging. Ayan o, nagtubig na ang ano, ang dahon na nilagay. So, hindi na kailangan dagdagan ng tubig. So, isang kulo na lang mga langga at luto na ang aking munggo. See you mga later. Mga langga, check natin yan. Sobrang kulo na. Hmm. Ang bango. Amoy gulay na gulay na siya. So, ayan o mga langga, pwede na siya. Ayan, lutong-luto na mga langging. Ang sarap. Ayan. Ayan, ang sarap-sarap niya. Lutong Pinoy, lutong bahay, lutong ano, ah, pangmasa lang yan mga langgayan. Salamat sa panood ninyo. Bye!